Wala namang pasok eh.
Kahit walang pasok, gusto ko maging si Albert Einstein ka. Gusto ko ikaw pinakamatalino sa buong mundo. Umalis kayo!
Eh.
Ah! Ah! Aray ko!
Ah!
Wala
Eh. Eh.
Eh! Ano eh? Ito eh! Ano ba? Ano ba yung tunog ng baril?
Bratatatata.
Ito ah, ako to ah. Di ba may lalaki? Ako ano, ba?
Yot.
Ano?
Hindi ko alam ma.
T?
Te.
Po?
Ay, puno.
Ina mo, puno lang, hindi mo mababasa.